Ito pong araw na to, we celebrated this for a power resell. And the main goal, Coach Ferds, is ano nga? Para tayo ay lahat matuto, mag-aral, para maging Diamond!
Kaya mo.
Mga bago, no?
Grabe, swerte, oh.
Correct, correct, correct.
Kami nung nag-join, di na, nangangapa kami.
Correct.
Bakit? Walang nag-guide sa amin. Pero inaral namin.
Tama. Correct.
The good thing, yung mga bago, meron na kayong susundan.
Swerte.
You can start your goal today. Sama-sama po tayo. I am not exempted. All of you, lahat po ng mga leaders, hindi po exempted. Gagawin po natin our first ninety days in LiveGood. We must appreciate those people, lalong-lalo na yung mga nag-e-effort para lang po maturuan po tayo.
Ako po, nakikipag-usap po ako sa tao. Nandun lang po ako sa kwarto ko. Lahat po ng nandun sa akin phone book, inisa-isa ko po yan. Inisa-isa ko pa. Ang sabi ko po, ito na. Dahil sa totoo lang po, ako po, hindi pa naman po kalakihan ng kinikita ko. Pero hindi ko po tinitigilan yan. Kasi po, hindi po ako nakatingin sa ngayon. Ang tinitingnan ko po, yung bukas na darating sa buhay ko.
Yes!
Yes!
Meron po kaming munting handog sa inyo. Yan, <laughs> grabe.
Yes!
Parang gusto ko umiyak.
Ako nga pala yung ano, yung panganay sa aming magkakapatid. So apat po kami, ako po yung panganay. So ako lang po yung inaasahan sa pamilya namin, especially ng mga magulang ko na talagang makaahon kami sa sa hirap. Medyo nawala na kami ng pag-asa, pero thank God, dumating po si LiveGood.
Ayun, naintindihan ko siya at um, nakita ko naman maraming nabago yung buhay, unti-unting binabago yung buhay. So, ayun, in just um, uh, six months and twenty-two days, naging diamond rank po tayo dito sa LiveGood.
Woo!
Former police officer po ako. Uh, minalas, nagkaroon ng harassment case, nakulong, na-invite, at nag-diamond po dito sa LiveGood.
Wow!
I am forever grateful with LiveGood. Bakit? Kay LiveGood na po kinuha yung pang-bail ko po, pambayad sa mga lawyer ko.
Ginagawa ko po si LiveGood, um, ano, ganit, ang style po kasi ng mga O F W, ma-, ang paalam lang lagi, lagi namin sa amo namin is mag-C C R, pero ang totoo, may nilalatagan kami sa C R. <laughs> Diba?
Yun, may lalatagan sa C R.
No, ako unang-una networking ko, galit na galit asawa ko, pero nung nag-pay out ako forty-five thousand, sabi niya, ah, magre-resign ako. Hindi pwede. Pag nag-resign kayo, walay tayo, uwi ako ng Mindanao. Eh, inataw ko guys, paglabas ng cheque ng aking commission, sabi ko sa asawa ko, magre-resign na ako. Ang sabi niya, ikaw. Maraming maraming salamat!
After this day, yung belief po natin mabago. Ako, may ma- sabi ko nga kanina, may mapulot lang kayo. One, two, three, philosophy. Iuwi nyo, baunin nyo. I-apply nyo sa negosyo nyo. I tell you, two to three years from now, we are all millionaires.
Pag-asa na mabago ang buhay mo, kaya ka sumali kay LiveGood. Tapos, nung nahirapan ka ng konti, magkukwit ka. Pag nahihirapan ka, isipin mo lagi kung bakit ka nagsimula. If the plan doesn't work, change the plan, but never the goal.
Paano ba na-form yung belief? It depends on the thoughts that you feed into your minds, because thoughts becomes your feelings, your feelings becomes your action, and your action will determine your results. Your action will define your destiny. If you want to become successful, it is very, very important that you have to stay positive at all times. Even if you are surrounded with negative people, you have to remind yourself that you have to stay positive.
Kung sila nag thirty-nine to forty million naman, ang ilalim niyan may kumikita thirty million naman, twenty-five million naman, twenty million naman, fifteen million naman, ten million naman. Kaya in three to five years from now, ordinary income ng taga-LiveGood will be five hundred thousand to one million a month.
He is a professional network marketer, the second crown diamond in the world, no other than the founder of Drink Makers Worldwide.
Worldwide!
My upline, our upline, no other than Coach Fernan Santiago.
Santiago!
Only in your eyes. Only in your eyes. Huwag na huwag mong susuwagin ang upline mo, believe me. Tandaan niyo yung paalala ko. Huwag lulutang ang paa. Pero mamaya bago mag-uwian, sisiguraduhin ko nakalutang lahat ng paa niyo. Kasi gusto niyo lang umuwi para humataw. Diba? Kasi huwag kang papayag na lilipas ang forty-six months na hindi ka diamond. Kaya natin to. Sabihin natin, kaya natin to. Ilakas nyo, sabihin nyo, kaya natin to.